Grabe ang Big three ng Lakers. Sila lang ang nakagawa nito sa buong N B A at Lakers dinurog ang Memphis kanina. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Memphis. Mukhang may magic talaga itong Lakers mga idol dahil kapag sila na ang makakaharap ng kanilang mga kalaban, biglang gumagaling ang injury ng mga ito. Katulad na lang ni Ja Morant, six game nang hindi naglalaro para sa kanyang koponan. Sabay nung Lakers na ang makakalaban nila, bigla itong naging available at maglalaro na. Samantalang ang Los Angeles Lakers naman po mga idol ay kompleto din sa laban na ito. Sa first half ng laban na ito mga idol ay kontrolado ng Lakers ang laban. Dahil balance nga po ang kanilang scoring, pati ang kanilang mga bench player ay malaki din ang ambag. Lalo na itong si Gabe Vincent mga idol na mainit sa tres. Sa first half pa nga lang po ay meron kaagad itong fifteen points at two rebounds. Pero pagpasok ng third quarter mga idol, naging malamya na naman ang depensa ng Lakers. Kaya naman naibaba ng Memphis ang kalamangan ng Lakers sa tatlo. Sa fourth quarter naman po ay dito na dinurog ng Lakers ang Memphis sa crunch time. Magkakasunod na basket ang kanilang ginawa. Kaya naman hindi na nakahabol pa ang Memphis at sa huli, nakuha ng L A Lakers ang panalo sa score na one hundred thirty-four to one hundred twenty-seven. Pinangunahan ni Austin Reaves ang Lakers pagdating sa scoring dahil nagtala nga po ito ng thirty-one points, seven rebound at eight assists. Almost triple-double naman po si Luka Magic mga idol dahil gumawa nga din po ito ng twenty-nine points, eight rebound at nine assists. Si L B J naman po ay meron ding twenty-five points, five rebound at seven assists. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng L A Lakers kontra Memphis Grizzlies, ang L A Lakers ay masosolo ngayon ang number four seed. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Big three ng Lakers. Simula nga po nang matrade si Luka papuntang L A Lakers. Akala nga po ng karamihan ay hindi magko-complement ang laruan ng kanilang Big three na sina Luka, Reaves at LeBron. Dahil silang tatlo nga po ay mga ball dominant na player. Pero ngayon nga po mga idol ay pinapatunayan nila na kaya nilang mag-complement sa isa't isa at kaya nilang maging epektibo kahit hindi sila ang may hawak ng bola. Kitang-kita naman po natin yan sa kanilang mga stats. Si Austin Reaves ay nag-a-average ngayong season ng twenty points, four rebound at six assists per game. Si L B J naman po mga idol ay nag-a-average din ng twenty-five points, eight rebound at eight point five assists per game. Habang si Luka Magic naman po ay nag-a-average din ng twenty-eight points, eight point five rebound at eight assists per game.
Dahil nga po sa ganda na kanilang inilalaro ngayong season, ang Big three ng Lakers ay gumawa ng history na kung saan silang tatlo nga lang po ang nakagawa nito sa buong N B A. Ang trio na nakagawa ng at least twenty points at five assists per game. Dahil wala pa nga pong nakaagawa ng ganyang mga numero sa buong N B A bukod sa kanilang tatlo. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?